Hindi maikakaila ang pagkamangha at kaba na nararamdaman nina Paulo Avelino at Kim Chiu sa kanilang pinakabagong proyekto. Paparating na ang opisyal na anunsyo at ang schedule ng shooting para sa kanilang bagong pelikula, ngunit tila hindi nila maiiwasan ang pag-aalala tungkol sa kung paano tatanggapin ng kanilang mga tagahanga ang kanilang pinakabago at ambisyosong proyekto. Para kay Kim Chiu, ang proyektong ito kasama si Paulo Avelino ay isang mahalagang hakbang sa kanyang karera. Isa itong malaking oportunidad para sa kanya, lalo na't maraming kilalang producers ang nagpapakita ng interes at suporta para sa kanilang pelikula. Ang pagkakataong ito ay tila isang malaking hakbang para sa kanya na matamo ang mas mataas na tagumpay sa kanyang propesyon. Ngunit sa kabila ng mga positibong aspeto ng proyekto, hindi maikakaila na may mga bagay na nagpapahirap sa kanilang isipan. Ang parehong Kim Chiu at Paulo Avelino ay nakakaranas ng mga pagsubok sa kanilang pananaw sa kung paano tatanggapin ng publiko ang kanilang pelikula. Maraming aspeto ang maaaring maging sanhi ng kanilang pag-aalala, kabilang na ang inaasahan ng kanilang mga tagahanga at ang pangkalahatang reaksyon sa kanilang pagganap sa pelikula. Ang proyektong ito ay tila nangangailangan ng mataas na pamantayan, at dahil dito, natural lamang na magduda ang mga artista sa kung magiging matagumpay ito o hindi. Mahigpit na sinusubok ng industriya ng pelikula ang bawat artista, at sa ganitong uri ng pagkakataon, hindi maiiwasan ang pressure na dala nito. Bagaman maraming sumusuportang producers, ang kalidad ng pelikula at ang pagtanggap nito ng publiko ay may malaking epekto sa tagumpay ng proyekto. Ang panghuling resulta ay hindi lamang nakasalalay sa pagganap ng mga artista kundi pati na rin sa pagbuo ng magandang kwento, mahusay na produksyon, at epektibong marketing. Ang bawat aspeto ng pelikula ay may papel na ginagampanan sa pagtanggap nito ng publiko. Kaya naman, hindi nakapagtataka na maging maingat at mag-alala sina Kim Chiu at Paulo Avelino, dahil ang kanilang reputasyon at ang tagumpay ng kanilang proyektong ito ay nakasalalay sa maraming salik. Mahalaga rin ang papel ng media at mga tagasuri sa pagtanggap ng pelikula. Ang kanilang mga opinyon ay maaaring magbigay ng malaking epekto sa pagbuo ng opinyon ng publiko. Ang bawat pagsusuri ay maaaring magbigay ng positibong o negatibong epekto sa film project, kaya't ang pag-aalala ng mga artista ay tila may dahilan. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, ang suporta ng kanilang mga tagahanga ay tiyak na malaking bahagi ng kanilang pag-asam sa tagumpay. Ang mga loyal na taga-suporta nila ay laging may mahalagang papel sa pag-angat ng kanilang karera.
Kung ang kanilang bagong pelikula ay makakatanggap ng mainit na pagtanggap mula sa mga tagahanga, maaaring mapawi ang kanilang mga alalahanin at magdulot ng mas malaking tagumpay para sa kanilang proyekto. Sa huli, ang tanging magagawa nila ay magtrabaho ng mabuti, ibuhos ang kanilang dedikasyon at talento sa pelikula, at asahan ang positibong resulta. Ang kanilang pangarap na maging matagumpay sa bagong pelikulang ito ay makakamtan lamang sa pamamagitan ng pagsusumikap at tiwala sa kanilang sariling kakayahan. Kaya naman, sa kabila ng kanilang pagkabahala, ang determinasyon nina Paulo Avelino at Kim Chiu ay isang patunay ng kanilang propesyonalismo at pagnanais na makamit ang tagumpay sa kanilang bagong proyekto. Ano ang sa inyo sa balitang ito?